Oh, may ibos ako nakita. Mm, smell like ibos talaga. So, bumili ako ng dalawa. So, ten, ten pesos kasi ano daw, five thousand daw ang isa. So, bubuksan natin to kung totoong ibos ang laman nito. <laughs> So, ito yung ibos nila dito sa Vietnam, guys. Or suman.
Give me that.
Saan ko to bubuksan?
Give me it.
Uh, what don't you give me in this house?
Uh, oh, may stapler.
Please.
Uh. Mm, amoy ibos talaga siya.
Give me some. Get back in lady too.
Ah, ano to? May itim-itim. Hmm?
Yeah, well, no, we don't say gimme, we say, can I please have that?
So, matamis siya. Tapos, ah, black beans pala. Matamis. Matamis din siya. Black beans pala yun. Matamis siya, guys. Mm. Ibos talaga. Na may beans. Mm. Ito yung nakakaiba. May lotus seeds. Mm.
Listen to this story.
May lotus. Wanna try, Beng?
No, thank you.
Black beans, guys. So, yun ang suman dito sa Vietnam. So, yung iba nito ay, ang laman ay pork. So, yun lang. Bye-bye.